So ito po, pag-usapan po natin si Rondae Hollis-Jefferson, yung import ng Talk 'N Text sa upcoming Commissioner's Cup. And of course, sumikat siya doon sa World Cup kasi napakaganda nung kanyang performance, di ba? As naturalized player ng Jordan. And makakalaban po natin siya sa Sabado, okay? Yung kanyang team. And kahit anong team na nandyan si Rondae ay talagang malakas. Okay? Kaya mapapalaban talaga tayo niyan. May rematch siya ni Justin Brownlee. Okay? Pero ganun pa man, nakita po siya sa isang picture na lumabas na nagsusuot ng Philippine flag na pin. So yung kanyang pagmamahal para sa Pilipinas ay nandyan pa rin. And in fairness po, mga Filipino fans ay okay din dito kay Rondae. Okay? Pero ang tanong dito, bakit nga ba naunahan tayo ng Jordan para gawing naturalize itong si Rondae Hollis-Jefferson? Okay? So lumabas po yung article sa spin.ph kung kinuwento po kung ano yung istorya na gusto pala talaga siyang kunin natin bilang naturalized. In fact, nilagay nga siya doon sa listahan <laughs> nila Coach Chot Reyes doon sa 60 man, di ba? Kahit na isang taon yung naturalization sa atin, nilagay pa rin siya doon sa listahan. Mukhang gusto siyang kunin. Okay, so kaso ito po, basahin po natin yung article ah. While the TNT import was willing to don the national colors, the long process of naturalization in the country and his immediate desire to play served as stumbling blocks for him to accept the offer. Ayun. So mahaba yung proseso ng naturalization sa atin. Mga 1.5 years. Ba yung kay Brownlee, ang tagal. Eh, si Brownlee na yan ha. Pero ang tagal inabot nung kanyang proseso. And itong si Rondae, kailan lang ba natin siya nakilala? Nung Commissioner's Cup. 'Di ba? Ay, nung Commissioner's Cup, nung Governor's Cup, I mean, 'di ba? Doon lang naman natin siya nakilala. So, ang habang proseso 'yan. So, hindi aabot talaga. And he wanted to play. Syempre po, ang mga basketball player, may hinahabol po 'yan na habang bata sila, 'di ba? So, hindi na niya nahintay at doon na po siya pumunta sa Jordan na may offer sa kanya. Okay, Hollis-Jefferson has since been naturalized by the Jordanian Basketball Federation, paving the way for him to see action for the country in the recent FIBA World Cup. Yun. Sabi ni Coach Jojo Lastimosa, siya yung nagkwento nito. Sabi niya, "Yes, they wanted him." So, yun nga yung explanation kung bakit siya nakasulat doon. So, yun lang. He chose to be there because he's the only one. Siya lang tsaka si Dar Tucker yung import nung Jordan, nung naturalized ng Jordan. Unlike dito sa atin, pangatlo siya. Siyempre, nandyan si Jordan Clarkson, nandyan si Justin Brownlee. O siyempre, pangatlo siyang papasok. So, Pangatlo siya. Unlike sa Jordan na siya yung main guy talaga, di ba? Doon sa World Cup nga at nagpakitang gilas. Kaya nga merong mga comparisons kay Kobe na idol nitong si Rondae, di ba? So, yun talaga. Sayang kung sa sayang. Oh, pero sa akin naman, eh, anong magagawa natin? Nakaset na yan na si Clarkson tapos si Brownlee, di ba? And talagang ganun yung proseso ng naturalization sa atin eh. O pwedeng pag-usapan na kung pwedeng paiksiin ba, kaso ang habang proseso niya, kailangan mong baguhin yung batas natin. And nandyan yung mga batas natin for a reason, para protektahan din yung bansa natin na wala tayong ina-naturalize na baka posibleng kalaban pala ng bansa o ano. So, yung mga laws na yan, yung mga batas na yan, nandyan yan for a reason. Kumbaga, hindi madaling mag-naturalize bilang Pilipino. So, sa akin, let's work kung anong meron tayo na batas, di ba? Kailangan we need to plan in advance. Okay, sa usapang import, okay? Pag-usapan natin, usapang naturalized players. Parati pong kasama sa mga suggestions ko para sa improvement ng susunod na batch ng Gilas is to have a bigger naturalized pool. Okay? So, ikwento ko na din yung aking suggestion sa inyo dahil ito naman yung pinag-uusapan natin. Kasi dalawa kasi yung klase ng naturalized players. Meron yung kay katulad ni Brownlee tsaka ni Clarkson na naglalaro sa pwedeng import sa PBA pero naglalaro din sa mga liga sa ibang bansa, 'di ba? Si Clarkson sa NBA o si Brownlee umikot din yan sa mga iba't ibang bansa bilang import, 'di ba? So yun yung isang klase ng naturalized players. Kailangan natin ng mga dalawang ganon, di ba? Dalawang ganon. So eventually, itong si Brownlee magreretiro. So kailangan natin ng pamalit kay Brownlee. So dapat ngayon pa lang ay hinahanda na natin kung sino yung naturalized player na napatunayan na natin yung galing abroad at willing siya maglaro para sa Pilipinas. So dapat parating advance yan. Si Brownlee, meron pang another 3 or 4 years na maglalaro sa atin. Si Clarkson, o mas medyo mas bata-bata pa, pero hindi natin alam kung gaano siya katagal na willing. So kailangan pinaghahandaan na din natin sino yung kapalit ng dalawa. Posible nga yung sa Atlanta Hawks, di ba? So maganda ngayon pa lang nililinya na yan. Pero sa akin, ang mas importante, okay, is yung pangalawang klase ng naturalized, yung katulad ni Ange Kouame, okay? Na dito nagkolehiyo sa Pilipinas, di ba? At kumbaga, talagang dito na nakatira, dito na base, dito na, kumbaga, first, dito ang kanyang home base sa Pilipinas talaga. Kumbaga, yung marami kasing mga imports mula sa UAAP at NCAA na Kumbaga kukunin sa Africa, sa bansa nila, matangkad, dadalhin dito, wala pang masyadong alam sa basketball, dito tuturuan. O tapos dito magiging magaling. So ganun yung mga tipo ni Ange. Sa akin, I think it is best to have a path to citizenship para sa mga katulad ni Ange Kouame. Si Ange Kouame, of course, Pilipino na. Yung mga iba na willing, okay? So, magka-college kayo dito, kukunin namin kayo dito. O, pag nag-serve kayo sa Gilas, o, pwede kayong maging Pilipino rin. Bibigyan namin kayo ng citizenship. Ang maganda dito, guys, kasi parati ko din sinasabi, medyo mahirap kasi yung buhay doon sa ilang bansa sa Africa. Okay? Mahirap talaga. Pagdating nila dito sa Pilipinas, bida sila. <laughs> Kumbaga, magaling sila mag-basketball. Lakas sila. Yung sa atin naman, hindi naman masyadong ano yung, wala masyadong racism sa atin kumpara doon sa mga ibang bansa. So, medyo hindi nila masyadong problema yon, 'di ba? So, maganda, mas maganda yung nagiging future nila kapag naging Pilipino sila. Yun yung iaalok natin sa kanila. Kapalit, mag-serve kayo sa Gilas. O sasabihin natin kunyari, nakabuo tayo, limang parang Ange Kouame na mga African, galing Africa na naturalized. Anong gagawin natin diyan sa limang yan? O pwede silang practice, ka-practice ng Gilas, 'di ba? O sila yung kalaro para nasasanay tayo na kalaban natin yung mga ganong klaseng katawan, 'di ba? <laughs> Yung mga Afrikano, 'di ba? Yung mga European din, lalaki din ng katawan, 'di ba? So parang nasasanay tayo. So sa akin, pwede silang practice players, tapos pag meron ulit tournament na pwedeng tatlo yung naturalize, o di isabak natin tatlo. So at least meron tayong option, meron tayong option na para gawin yon. At sila naman, magiging Pilipino sila, mas maraming opportunity sa kanila dito. Pwede na din silang eventually magtrabaho sa mag-import sa ibang bansa. O, pero dito sila babalik sa Pilipinas kasi dito sila naging citizen. So yun yung idea. So eventually dito sila magpapamilya. So yung mga anak nila, talagang dito na pinanganak. O, so kumbaga, we're always thinking 5, 10, 20, 30, 40 years ahead. Ganun ang way para eventually ay kumbaga lumakas lalo yung ating Gilas. So yun yung suggestion ko na itong mga college na imports, 'di ba? Have a path to citizenship. Tawag ko nga diyan Afro Gilas eh. <laughs> Mga galing Africa na pwede mong i-naturalize sa Gilas. Palalakasin niyo yung team natin. Walang question dyan. Katulad ng ginagawa ngayon ni Ange Kouame. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Asian Games sa 26, unang laban. Oh, let's go Gilas. Kaya natin yan. Go for gold.